What's up mga kuys? May nadiskubre na naman tayong bagong intercom. Ito ang Gear Elect G X eight at ayan ang mga available colors niya. Ito ay eight ways intercom mga kuys, no? So meron tong group mode based lang sa same model na to. So unbox natin mga kuys. Ito yung mga kasama sa uh, loob ng Gear Elect na to mga kuys, no? So ayan, upon opening, unang bubungad sa inyo ay ang service manual. So makikita nyo dyan lahat ng functions niya. At syempre, itong mga Velcro pads na included para sa mga helmet na hindi ready sa intercom. At ito na yung G X eight mga kuys. Ang ganda oh. Ito yung mga ports niya. Isa sa headphones, isa sa charging, and then yung mga dalawang function buttons niya. Pati yung power nasa may likod. Ayan, yung wheel para sa pag-adjust ng volume. So ayan, no? Clean look mga kuys, no? At ito yung clip na pwede nyo ikabit sa inyong mga helmet kung ayaw nyo idikit ng Velcro. At ito yung Velcro type na mount niya mga kuys. Mas preferred ko to mga kuys kasi um, mas slick siya, mas pasok siya sa helmet. At ito yung charging cable niyang kasama, type C mga kuys, no? Ayan, and ito yung soft mic na included para sa mga full face. At ito yung mismong headset na kasama niya. So mini U S B yan. At ito na nga yung hard mic na ginagamit usually to sa mga half shell helmet mga kuys. So ready na rin siya sa half shell. So ikabit na natin to mga kuys. Ito yung um, mount na Velcro type. Meron ng Velcro na nakakabit sa akin sa helmet namin galing dyan sa Shark Pro, which is ginagamit namin ngayon sa half shell namin. Ito yung ARPA namin ni Twisted Missus, no? At ito, kakabit nyo lang, didikit nyo lang dyan yung mga kuys. Diin-diinan nyo lang ng very very light para mas magkapit yung Velcro niya. Tapos ito po, kung paano siya i-mount, ganyan lang mga kuys, slide down lang. So once na slide down nyo na siya mga kuys, makikita nyo, fix naman siya. At ayan, kung tinatanong nyo kung matatanggal, hindi, hindi matatanggal, inalog-alog ko na. Ngayon, kung paano naman install mga kuys, dito lang, tanggalin nyo yung cheek pads at yung chin curtain ng mga helmet nyo, kung full face kayo or half shell. Ayan, once tanggal na mga kuys, ready na kayo mag-install, no? So first thing na makailangan nyo matandaan dito mga kuys is yung ibang helmet hindi intercom ready, walang velcro na ganyan. So ito, yung headset, ang pinakamaiksing foam ng headset is laging katapat ng ating intercom mga kuys, kasi nandyan yung ano, yung maiksing part ng uh, headset eh. So yan yung una natin kakabit dito sa part na to, katapat mismo ng intercom nyo, no? Palatandaan nyo yan mga kuys. So para ikabit siya, ididiin nyo lang siya dito sa other side ng velcro niya, which is ito. Ayan. I-adjust-adjust nyo na lang depende sa uh, sizing ng helmet nyo mga kuys, no? Para mas perfect centered sa tenga nyo. So yan, once na nakabit nyo na mga kuys, ganito na magiging itsura niyan. Nakalabas pa yung mga wire, no? At syempre, wag natin kalimutan yung soft mic na ikakabit natin sa full face. Ito, yung velcro na yan, kailangan nyo lang idikit yan dito sa may harapan ng inyong helmet. Ayan. May nakaabang na rin ako dyan dahil nga sabi ko sa inyo, galing na to sa Shark Pro. Tinanggal ko lang para mas mag G X eight kami, pareho na kami. At ito yung mount jack ng mic. So ikakabit nyo lang dito sa headset, merong connection dyan. Ayan, kinabit na natin mga kuys, no? So pagkatapos nyan mga kuys, i-install nyo lang yung mic dyan. And ito na, kailangan na nating ayusin ang ating mga kable since nakalabas siya. Tanggalin nyo lang tong uh, part ng uh, ibabaw na foam ng helmet nyo para maitago nyo dyan lahat ng kable. Then takpan nyo na mga kuys. Hindi na, para hindi na kayo maaabala sa pagtanggal uh, kabit ng helmet nyo ng mga wire. So ayan. So once nakabit natin yan mga kuys, kailangan na natin ibalik yung ating cheek pads. So yung para sa mga pisngi nyo. O ayan, naikabit na natin mga kuys. Once na ibalik, ayusin nyo lang kab- uh, yung kable sa gilid para madali nyong ma-mount yung inyong G X eight pati yung kable. Ayan, oh, nakakabit na na maayos. Malinis. So ayan mga kuys, ngayon ipapakita na natin sa inyo kung paano mag-intercom mode. First, i-long press nyo lang muna yung power button. Ayan. Once nakita nyo nag-blink na yan, goods na yan. Long press lang isa para mag-open yung intercom. Once nag-open siya, ganyan ang blinking status niya mga kuys. So first thing is, kailangan nyo hanapin yung intercom mode. Yung pinipindot ko na yan na nilo-long press ko, yan yung pagpapalit ng function. Click nyo lang once para mahanap nyo yung intercom mode. So and then long press nyo lang mga kuys until mag-blink siya na ganon. Pero once suot nyo naman tong intercom na to mga kuys is nagsasalita naman siya na sinasabi niya pairing na siya. So yan, pairing mode yan mga kuys pag flashing, uh, mabilis, mabilis na flashing, no? So once nagpa-flashing na ganyan, click nyo lang once yung isa, kahit sino sa kanilang dalawa para mag-start na yung intercom mode niya. So once connected, ganyan na siya, slow flash na siya. Yung kabila naman para siyang pulse light, makikita nyo. Ganito yung ibig sabihin, no? Yan, pag pulsing lang siya na ganyan, goods na yan mga kuys. So ito, paririnig ko sa inyong gumagana na siyang pareho. At ayan yung indication light na magkabilang intercom. At ito, maririnig nyo na yung testing ko mga kuys.
Uy, rinig ba dyan mga kuys? Rinig na rinig ba? Rinig na rinig niya ako, di ba? Yan, gumagana na siya. Connected na siya mga kuys. Dito sa loob ng intercom ni Misis. Ayan o.
So ito pa ang isang function na kaya ng G X eight mga kuys, no? Kaya niya mag-music share. So pindutin nyo lang ulit yung function button until mahanap nyo yung music sharing sa magkabilang intercom, and then i-long press nyo lang ulit yung intercom function niya until mag-blink siya ng mabilis sa parehong intercom mga kuys. So once connected na ganyan, nagpa-flash na siya ng ganyan, mag-start kayo mag-press ng once ulit dun sa intercom mode dito sa isang connected na sa Bluetooth na intercom. And makikita nyo magbabago yung pagpa-flash niya, kagaya nito. So kailangan yung isang Bluetooth G X eight nyo is connected na sa mobile phone, kagaya nito mga kuys. So i-testing natin, tara.
So ano pang hinihintay nyo mga kuys? Order na rin kayo. Check out nyo na yan dito sa yellow basket natin. Maraming maraming salamat Gear Elect and more power. See you again mga kuys!